يا زهراء، يا زهراء، يا زهراء، يا أبا عبد الله الحسين، يا زهراء، يا أبا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. يا محمد ملا ضربة.
Kanina, isinagawa ng Israel ang isa sa pinakamatinding airstrike nito sa lugar ng Dahiyeh sa timog bahagi ng Beirut, na minarkahan ang isang kapansin-pansing pagtaas sa patuloy nitong mga operasyong militar laban sa Hezbollah. Ang pinakabagong opensiba na ito ay naging tugon sa isang serye ng mga pag-atake ng Hezbollah sa hilagang Israel, na lalong nagpapatindi pa ng todo sa sitwasyon sa rehiyon. Na ang Israeli Air Force ay naglunsad ng humigit kumulang 12 airstrike na nagta-target sa mga posisyon ng mga terorista sa Dahiyeh, na nagresulta sa malaking pinsala at pagkawasak ng lungsod, na ayon sa mga ulat na hindi bababa sa anim na mga individual ang kumpirmadong nasawi, kasama na ang mga salot na teroristang ito ayon sa Lebanese Health Ministry. Ang mga pambobomba ay inilarawan ng mga saksi bilang isa sa pinakamalakas na mga airstrike ng IDF sa syudad ng Dahiyeh, kung saan bumulusok ang matinding usok sa lungsod habang ang mga gusali ay nawasak na ang mga sibilyan ay nagmamadaling tumakas sa lugar. Sa tindi at lakas ng mga bombang inihulog ng IDF sa syudad, ang Dahiyeh ay dumanas na ngayon ng kalunos-lunos na pagkadurog, na ang dating masiglang lungsod ay hindi mo akalain na ito na ang sinapit ngayon dahil sa impluensya ng maraming Hezbollah sa lugar na nag-udyok sa mga Israelita na pasabugin ito gamit ang air-to-ground missile. Inikutan din ng Israeli Air Force ang syudad ng Tyre at Beirut, Lebanon, na walang sawa itong binomba dahil sa mga nakuhang intel ng Israel na ang Hezbollah ay patuloy sa pag-iimbak ng mga high-power na armas upang gamitin sa pagpapaulan nito sa balwarte ni Netanyahu, na nagresulta sa matinding pagkawasak sa mga lungsod na ito dahil sa mga high-explosive bomb ng Israel na yumanig sa Tyre at Beirut.
Isinasaad ng mga ulat na ang operasyong ito ng mga Israelita ay kumitil sa maraming miyembro ng Hezbollah na umabot sa 23 katao ang iniulat na nasawi, kasama na dito ang mga sibilyang nadamay dahil sa madiskarteng kakayahan ng mga militanteng grupo na lumaban sa militar ng Israel gamit ang maraming sibilyan. Binigyang linaw ng IDF ang mga kaganapan na ito sa pamamagitan ng mga pag-aangkin na ang mga pambobomba na ito ay naglalayong lansagin ang mga kakayahan ng militar ng Hezbollah, partikular na nagtatarget sa mga pasilidad ng armas at missile na naka-embed sa loob ng infrastruktura ng sibilyan. Inulit din ng IDF ang paninindigan nito na sadyang ginagamit ng Hezbollah ang mga sibilyang lugar bilang mga panangga upang matakpan ang mga gawain nitong terorismo sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Na ang Israel ay walang pagpipilian kundi pasabugin ang mga pasilidad na ito upang hindi na makapaglunsad pa ang Hezbollah ng mga pambobomba sa mga Israeli. Na kung hindi sana ginamit ng mga militanteng grupo ang maraming mga sibilyan sa digmaan na ito, ay hindi sana sila madadamay sa mas pinataas pa ng mga operasyong militar ng Israeli Defense Forces sa maraming lungsod ng Lebanon. Ang kasalukuyang krisis sa Lebanon ay mas lumala pa ng husto na maraming mga tao ang halos wala ng makain at walang sapat na tubig, na umaasa na lang ang maraming Lebanese sa tulong mula sa pamahalaan na naghihirap na din dahil sa umuusbong na karahasan sa bansa na resulta mula sa maling pagkalkula ng Hezbollah sa kakayahan ng Israel. Pinaigting rin ng IDF ang pagsulong ng unit nito sa kalupaan sa bahagi ng Hon, Shuf District ng Lebanon. Na ang militar ng Israel ay nakatagpo ng maraming mandirigma ng Hezbollah, na ang operasyong ito ay humantong sa matinding bakbakan ng magkabilang panig, kung saan isinasaad ng mga ulat na hindi bababa sa 15 miyembro ng Hezbollah ang kumpirmadong itinumba ng IDF sa operasyon na ito. Ang matapang na pagsulong ng mga Israelita sa bahagi ng Huon sa Lebanon ay isang kahanga-hangang mga aksyong militar na kahit hindi naging madali ang pakikipaglaban ng IDF sa mga terorista, ay determinado pa rin sila na lusubin ang lugar na ito upang wasakin ang militar ni Sheikh Naim Qasim na nagpaulan ng maraming rocket fire sa Israel kahapon, na ang isang nursery school sa balwarte ni Netanyahu ay tinamaan ng isang ligaw na rocket mula sa Lebanon. Ang lugar naman na ito ng Baalchmai sa may southern Lebanon ay hindi nakaligtas sa kamay ng Israeli, na ang bayan na ito ay isa na ngayon sa pinamumugaran ng maraming Hezbollah dahil sa kalapitan nito sa hangganan ng Israel.
Ayon sa ating mga nakalap na balita, na matapang na binumba ng Israeli Defense Forces ang maraming terorista na naghahanda sa kanilang mga pag-atake sa Israel, na humantong sa pagkabura sa mundo sa mga salot na Hezbollah at pagkadurog sa kanilang mga hideout. Na ang mga pambobomba na ito ay sumasalamin sa matinding galit ng militar dahil sa hindi na binigyan pa ng IDF ng pangalawang pagkakataon ang mga militanteng ito na magbago, na tuluyang pinasabog ang kanilang mga lungga ng walang pag-alinlangan. Sa nakalipas na 24 oras, naging matagumpay ang kampanyang militar ni Netanyahu sa iba't ibang lungsod at bayan ng Lebanon, na nagbigay sa kanila ng mataas na moral sa militar upang ipagpatuloy ang paglumpo sa mga militanteng Hezbollah, isang madiskarteng hakbang ng IDF sa pagpilay sa kakayahan ng kalaban upang tuluyan itong humina sa gitna ng digmaan. Sa kabilang anggulo, ang mga Houthis sa Yemen kanina ay naglunsad ng isang koordinadong pag-atake sa mga barkong pandigma ng US, kabilang na ang USS Stockdale at USS Spruance, habang sila ay naglalayag sa Bab al-Mandeb Strait. Kinumpirma ng Pentagon na matagumpay na naharang ng US Naval Forces ang maraming bomba, kabilang na ang hindi bababa sa 8 drone at ilang anti-ship ballistic at cruise missiles. Na sa kabutihang palad, walang naiulat na pinsala sa mga tripulante ng mga barko ng US dahil sa mabilis nitong na-intercept ang mga paparating na bomba. Inako ng Houthis ang pananagutan para sa mga pag-atake na ito, na iginiit na bahagi ito sa kanilang mga operasyong militar laban sa mga puwersa ng US at kabilang sa mga pakikiisa nila sa mga Palestinian at Lebanese sa gitna ng patuloy na mga salungatan. Kung saan hayagang idineklara ng Houthis na pinuntirya nila ang mga pandigmang barko ng US, subalit hindi nila ito napasabog dahil sa katalinuhan na ipinakita ng militar ng Estados Unidos sa karagatan ng Red Sea. Kasunod ng mga pag-ataking ito, ang tagapagsalita ng militar ng Houthi na si Yahya Saree ay nagpahayag na darating din ang oras para sa Amerika na binibigyang diin ang kanilang pangako na harapin ang mga puwersa ng US hanggang sa makamit nila ang kanilang mga layunin. Ang retorika na ito ay sumasalamin sa isang mas malawak na diskarte sa paggamit ng mga aksyong militar ng Yemen laban sa Amerika. Ang Houthis ay patuloy din na pinananatili ang kanilang slogan na ang Diyos Allah ay dakila, kamatayan sa Amerika at kamatayan sa Israel, na sumasaklaw sa kanilang ideolohikal na paninindigan laban sa paglahok ng US sa mga gawain sa Gitnang Silangan. Kung saan binigyang diin nila ang kanilang mga pag-atake kanina na hindi lamang ito makatwiran, ngunit ito ay kinakailangang mga hakbang ng militar upang ipagtanggol ang soberanya laban sa mga dayuhang intervention dahil sa pagsuporta ng US sa Israel.
Matapos ang mga pag-atake, ang Pentagon ay naghatid ng isang mapagpasyang mensahe sa kilusang Houthi sa Yemen na nagpapahiwatig na ang Estados Unidos ay handa na na tumugon ng malakas sa lalong madaling panahon dahil sa kanilang patuloy na pag-atake sa mga ari-arian ng militar ng Estados Unidos. Ang babalang ito ay sumasalamin sa matinding galit ni Biden sa mga teroristang ito na siguradong hahantong ang Yemen sa matinding pagkawasak sa mga susunod na mga araw o linggo dahil sa palpak na pagpuntirya nito sa barko ng militar ng US sa Red Sea, na nagdulot ng malaking alalahanin tungkol sa maritime security sa isa sa mga pinakaabalang ruta ng kalakalan sa buong mundo. Ang salungatan na kinasasangkutan ng mga Houthis ay bahagi ng isang mas malaking pakikibaka sa rehiyon na naiimpluwensyahan ng iba't ibang geopolitical na mga kadahilanan, kabilang na ang suporta ng Iran para sa grupo at sa patuloy na tensyon sa pagitan ng mga faction ng Israel, Palestinian at Hezbollah, na inilagay ng mga Houthis ang kanilang mga sarili sa loob ng mas malawak na kontekstong ito bilang bahagi ng isang axis of resistance laban sa pinaghihinalaang pagsalakay ng United States at Israel. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.